Time check mga guys. 7:16 na ng ano gabi po. Eh, nag-overtime po kami ngayon kasi minamadali yung trabaho. Tsaka gumagawa po kami ng mock-up ngayon. Kaya yung mga tao, pinaliha ko sa kanila ng maayos yung ano, <clears throat> yung kailangan na ano, tsaka pinupudpud ko ng liha. Para lalabas talaga yung natural haste po ng kahoy. Kasi yung mock-up po nila dati, yung unang gumawa dito, eh, nireject po ng ano, DMCI. Kaya ito po yung nangyari. Ito po siguro hugasan ko na naman to. Iba-back job and then lilihain na naman ng ano hanggang sa lalabas yung haste ng kahoy. Masyadong maselan yung ano, yung QC po ng DMCI, kaya pinapaano ko ng maayos yung ano, yung varnish na gagawin po natin. Kaya mga guys, paki-follow and share naman po. Tsaka abangan nyo na lang sa next video ko kung matatapos ko na po yung ano. Ito pa lang po yung ano, in-spot-spot namin yung mga ano ng kahoy, yung mga diferensya. Ito po, yung mga pinagpakuan, yan. Tapos yung mga ano ng ano, nililiha ko po ng maayos para pag inanon po na natin ng ano, sealer, pagkatapos lihain, maganda na po yung labas na ano, varnish natin. Kaya guys, abangan na lang sa next video ko yung ano natin, yung finish project na ano, ay, ano pala, yung finish mock-up natin. Siyempre, medyo gaganda natin para sa ngayon, approve tayo. Papakita ko lang sa inyo yung ano, yung hallway. Guys, sarado na po. Sarado ng doorman kaya hindi tayo makapasok. Yan, ito pala yung nagliliha, nakalimutan ko. Si Wiwingo. Wiwingo, mag-ano ka nga. Mag shoutout ka muna.
Oo, nagliliha
Ito naman si Foreman Nasir. Shoutout ka muna, Por.
Shout out sa mga viewers. Maraming salamat kung sana mag-follow kayo.
Okay. <laughs>
Follow nyo.
Follow nyo lang guys. Tantan Painting Works. Maraming salamat. See you next video.